Sa video ngayon, talakayin natin ang pinakabagong update tungkol sa lubhang inaasahan na SSS pension increase sa PH 1000 at ang advance payment scheme para sa June at July 2025. Manatiling nakaabang habang binabalangkas namin ang lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa mga makabuluhang pag-unlad na ito na makakaapekto sa milyon-milyong Pilipinong pensioner. Kumusta kayong lahat at welcome back sa aming channel. Bago tayo magpatuloy sa importanteng topic na yon, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-turn on ang notifications para hindi ninyo ma-miss ang aming mga pinakabagong update tungkol sa SSS benefits at iba pang importanteng financial news. Pakisuyo rin na bigyan ng thumbs up ang video na ito kung nakatutulong sa inyo ang impormasyon. Ngayon, dala namin sa inyo ang nakakaakit na balita tungkol sa pinakabagong development ng Social Security System regarding sa pension increases at advance payments. Ang impormasyon na ito ay napakahalaga para sa lahat ng SSS pensioner at sa kanilang mga pamilya. Kaya siguraduhin panoorin hanggang sa dulo para makuha ang lahat ng detalye kailangan ninyo. Simulan natin sa malaking announcement na gumagawa ng ingay sa buong Pilipinas, ang proposed increase ng SS pension sa PH2 0 or 0. Ang makabuluhang development na ito ay dumating bilang tugon sa lumalaking pangangailangan ng aming mga senior citizen at retired worker na nagdedicate ng mga taon ng serbisyo sa aming bansa. Layunin ng proposal na ito na magbigay ng mas magandang financial security at support para sa aming elderly population sa mga challenging economic times na ito. Una, intindihin natin kung ano ang ibig sabihin ng increase na ito para sa mga current SSS pensioner. Ang proposed PH pension ay kumakatawan sa substantial improvement mula sa current minimum pension rates. Ang adjustment na ito ay kumukonsidera sa iba't ibang factor kasama ang tumataas na cost of living, inflation rates at ang basic needs ng aming mga senior citizen. Ang increase ay idinisenyo para matulungan ang mga pensioner na mapanatili ang decent standard of living at makaya ng patuloy na tumataas na gastusin sa araw-araw na buhay. Marami sa inyo ang nagtatatanong tungkol sa implementation, timeline at kung paano magiging rollout ang increase na ito. Ayon sa pinakabagong impormasyon mula sa SSS, ang pension increase ay plano na ipatupad ng unti-unti para masiguro ang sustainability ng sistema. Ang approach na ito ay nakakatulong na mapanatili ang balance sa pagitan ng pagbibigay ng mas magandang benefits at pagpreserba sa long-term financial stability ng SSS Fund. Ngayon, tugunan natin ang isa sa mga pinakamadalas na tanong. Sino ang magiging eligible para sa increased pension na ito? Ang PH2 pension increase ay pangunahing makakatulong sa mga kasalukuyang nakatanggap ng minimum pension rates.
Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang exact details ng implementation at ang coverage criteria ay finina-finalize pa ng SSS administration sa koordinasyon sa mga relevant government agencies. Isa pang crucial aspect ng discussion natin ngayon ay ang Advanced Payment Scheme para sa June at July 2025. Ang initiative na ito ay bahagi ng mga effort ng SSS na magbigay ng additional support sa mga pensioner, lalo na sa mga panahong maaaring mangailangan sila ng extra financial assistance. Ang Advanced Payment System ay dinisenyo na mas accessible at convenient para sa lahat ng beneficiary. Babalangkasin natin kung paano gagana ang Advanced Payment System. Inanunsyo ng SSS na ang mga eligible pensioner ay magkakaroon ng opportunity na matanggap ng advance ang kanilang June at July 2025 pension payments. Layunin ng program na ito na matulungan ang mga pensioner na mas mapangasiwaan ang kanilang finances at bigyan sila ng additional flexibility sa paghahandle ng kanilang mga gastusin. Para maging qualified sa Advanced Payment Scheme, dapat tuparin ng mga pensioner ang certain criteria na itinakda ng SSS. Ang mga requirement na ito ay nilagay para masiguro na ang sistema ay nananatiling fair at nakakatulong sa mga pinakangailangan. Tatalakayin natin ngayon ang mga eligibility requirement na ito ng detalyado para matulungan kayong maunawaan kung qualified kayo sa program na ito. Una sa lahat, dapat may active SSS status ang mga pensioner at dapat regular na nakatanggap ng kanilang monthly pension. Ibig sabihin, dapat na up-to-date ang inyong pension payments at walang existing hold o suspension sa inyong account. Mahalagang current at accurate din ang inyong impormasyon sa SSS database. Bukod pa dito, dapat na kumpleto ng mga pensioner ang kanilang Annual Confirmation of Pensioners, ACUP requirements. Ang ACUP ay crucial process na tumutulong sa SSS na ma-verify na ang mga benefit ay nabibigay sa mga legitimate pensioner. Kung hindi pa ninyo nakumpleto ang inyong ACUP, essential na gawin ninyo ito para maiwasan ang anumang disruption sa inyong pension payments at para maging qualified sa Advance Payment Scheme. Para sa mga nagtataka tungkol sa application process para sa advance payment, na-streamline ng SSS ang procedure para gawing mas convenient para sa mga pensioner. Ang application ay maaaring gawin sa pamamagitan ng iba't ibang channel kasama ang online platforms at SSS branches nationwide. Ipapaliwanag namin ngayon ang bawat method ng detalyado para matulungan kayong pumili ng pinaka-suitable na option para sa inyong situation. Ang una at pinaka-convenient na paraan ng pag-apply ay sa pamamagitan ng SSS Online Portal. Para magamit ang method na ito, kailangan ninyo ng active SSS online account.
Kung wala pa kayong na-create, lubhang inirerekomenda namin na gawin ninyo ito dahil nagbibigay ito ng easy access sa iba't ibang SSS services at impormasyon. Ang online application process ay straightforward at maaaring gawin sa comfort ng inyong tahanan. Para sa mga naghahangad ng traditional methods o walang access sa internet services, maaari rin na isubmit ang mga application sa SSS branches. Kapag bumibisita sa branch, siguraduhin dalhin ang lahat ng necessary documentation kasama ang inyong SSS ID, valid government-issued ID at anumang iba pang required papers. Inirerekomenda na i-check ang SSS website o kontakin ang kanilang hotline beforehand para kumpirmahin ang complete list ng requirements. Ngayon, talakayin natin ang timeline para sa mga pagbabago na ito at kung ano ang maaasahan ng mga pensioner sa susunod na mga buwan. Ang implementation ng pension increase at advanced payment scheme ay gagawin ng phase by phase para masiguro ang smooth transition at proper distribution ng benefits. Nagtakda ang SSS ng comprehensive schedule para sa rollout ng mga program na ito. Ang pension increase sa PH 2000 ay ipapatupad ng unti-unti na may specific dates at adjustment periods na iaanunsyo ng SSS. Ang phased approach na ito ay nakakatulong na masiguro na ang sistema ay properly ma-accommodate ang mga pagbabago habang pinapanatili ang financial stability nito. Tungkol sa Advanced Payment Scheme para sa June at July 2025, magsisimula ang SSS na tumanggap ng mga application na maaga bago pa ang intended payment periods. Ang early application window na ito ay nagbibigay sa mga pensioner ng sapat na oras na i-submit ang kanilang requirements at para sa SSS na ma-process ang lahat ng request ng efficiently. Ang exact application period ay iaanunsyo sa pamamagitan ng official SSS channels, kaya mahalaga na manatiling updated sa kanilang mga announcement. Dapat banggitin na ang mga development na ito ay may kasamang certain responsibilities para sa mga pensioner para masiguro na patuloy ninyong matanggap ang inyong benefits ng walang interruption. May ilang importanteng bagay na kailangan ninyong tandaan. Talakayin natin ngayon ang mga responsibility na ito at magbigay ng ilang helpful tips para sa pagpapanatili ng inyong eligibility. Ang regular compliance sa SSS requirements ay crucial. Kasama dito ang pagkumpleto ng inyong AKAP on time, pag-update ng inyong personal information kapag kailangan at pagtugon sa anumang SSS communications ng mabilis. Ang pagpapanatili ng current sa inyong records ay nakakatulong na mapigilan ang anumang delay o issue sa inyong pension payments. Para sa advanced payment scheme specifically, mahalagang masusing isaalang-alang ang inyong financial planning habang ang pagtanggap ng advanced payments ay maaaring makatulong. Dapat ninyong isipin kung paano makakaapekto ito sa inyong budget, para sa susunod na mga buwan. Inirerekomenda namin na gumawa ng detailed financial plan para masiguro na ma-manage ninyo ang inyong resources ng effective. Tugunan din natin ang ilang common concerns at tanong na maaaring meron ang mga pensioner tungkol sa mga pagbabago na ito. O ang isang frequent question ay kung paano makakaapekto ang pension increase sa iba pang SSS benefits. Ayon sa current information, ang iba pang SSS benefits ay mananatiling unchanged dahil ang increase na ito ay specifically nakatuon sa basic pension amount. Isa pang common concern ay ang sustainability ng mga increased benefits na ito. Nagsagawa ang SSS ng rough studies at financial projections para masiguro na ang mga improvement sa benefits na ito ay sustainable sa long term. Patuloy pa ring nagpapatupad ang sistema ng mga hakbang para palakasin ang fund life nito habang nagbibigay ng mas magandang support para sa mga member at pensioner. Para sa mga nagtataka tungkol sa payment methods para sa increased pension at advance payments, nag-aalok ang SSS ng ilang option. Maaaring matanggap ng mga pensioner ang kanilang benefit sa pamamagitan ng bank accounts, cash cards o iba pang approved payment channels. Kung kailangan ninyong i-update ang inyong preferred payment method, magagawa ninyo ito sa pamamagitan ng SSS online portal o sa pagbisita sa SSS branch. Mahalagang maintindihan din kung paano makakaapekto ang mga pagbabago na ito sa iba't ibang kategorya ng pensioner. Ang impact ay maaring mag-vary depende sa mga factor tulad ng inyong current pension amount, type ng pension, retirement, disability or death at iba pang circumstances. Ipapaliwanag namin ngayon ang mga variation na ito para matulungan kayong mas maintindihan ang inyong specific situation. Para sa mga retirement pensioner, ang increase sa 00 ay magiging particularly significant kung kasalukuyang nakatanggap kayo ng minimum pension amount. Layunin ng adjustment na ito na magbigay ng mas adequate income para sa mga retiree na nag-contribute sa sistema sa buong working years nila. Makakatulong din sa mga disability pensioner ang mga pagbabago na ito dahil ang increase ay applicable sa lahat ng uri ng SSS pension. Ang enhancement sa benefits na ito ay nagkikilala sa additional challenges na kinakaharap ng mga pensioner na may disability at layunin na magbigay ng mas magandang support para sa kanilang mga pangangailangan. Para sa mga survival spouse at dependent pensioner, ang mga adjustment ay susunod sa specific guidelines na itinakda ng SSS. Ang mga beneficiary na ito ay dapat manatiling informed tungkol sa anumang specific requirements o conditions na maaring mag-apply sa kanilang situation. Talakayin natin ngayon ang ilang practical steps na dapat gawin ng mga pensioner para maghanda sa mga pagbabago na ito. Una, siguraduhin na lahat ng inyong SSS records ay up to date. Kasama dito ang inyong personal information, contact details at preferred payment methods.
Ang pagkakaroon ng accurate records ay nakakatulong na mapigilan ang anumang delay or issue sa pagtanggap ng inyong benefits. Nire-rekomenda rin na bantayan ang lahat ng SSS announcements at updates. Magagawa ninyo ito sa pamamagitan ng pagsunod sa kanilang official social media accounts, regular na pag-check sa kanilang website o pag-sign up sa kanilang newsletter kung available. Ang pananatiling informed ay nakakatulong sa inyo na samantalahin ang mga benefit na ito sa lalong madaling panahon na maging available. Para sa mga maaaring mangailangan ng assistance sa mga pagbabago na ito, may concern ay ang sustainability ng mga increased benefits na ito. Nagsagawa ang SSS ng rough studies at financial projections para masiguro na ang mga improvement sa benefits na ito ay sustainable sa long term. Patuloy pa ring nagpapatupad ang sistema ng mga hakbang para palakasin ang fund life nito habang nagbibigay ng mas magandang support para sa mga member at pensioner. Para sa mga nagtataka tungkol sa payment methods para sa increased pension at advance payments, nag-aalok ang SSS ng ilang option. Maaaring matanggap ng mga pensioner ang kanilang benefit sa pamamagitan ng bank accounts, cash cards o iba pang approved payment channels. Kung kailangan ninyong i-update ang inyong preferred payment method, magagawa ninyo ito sa pamamagitan ng SSS online portal o sa pagbisita sa SSS branch. Mahalagang maintindihan din kung paano makakaapekto ang mga pagbabago na ito sa iba't ibang kategorya ng pensioner. Ang impact ay maaring mag-vary depende sa mga factor tulad ng inyong current pension amount, type ng pension, retirement, disability or death at iba pang circumstances. Ipapaliwanag namin ngayon ang mga variation na ito para matulungan kayong mas maintindihan ang inyong specific situation. Para sa mga retirement pensioner, ang increase sa 00 ay magiging particularly significant kung kasalukuyang nakatanggap kayo ng minimum pension amount. Layunin ng adjustment na ito na magbigay ng mas adequate income para sa mga retiree na nag-contribute sa sistema sa buong working years nila. Makakatulong din sa mga disability pensioner ang mga pagbabago na ito dahil ang increase ay applicable sa lahat ng uri ng SSS pension. Ang enhancement sa benefits na ito ay nagkikilala sa additional challenges na kinakaharap ng mga pensioner na may disability at layunin na magbigay ng mas magandang support para sa kanilang mga pangangailangan. Para sa mga survival spouse at dependent pensioner, ang mga adjustment ay susunod sa specific guidelines na itinakda ng SSS. Ang mga beneficiary na ito ay dapat manatiling informed tungkol sa anumang specific requirements o conditions na maaring mag-apply sa kanilang situation. Talakayin natin ngayon ang ilang practical steps na dapat gawin ng mga pensioner para maghanda sa mga pagbabago na ito. Una, siguraduhin na lahat ng inyong SSS records ay up to date. Kasama dito ang inyong personal information, contact details at preferred payment methods.
Ang pagkakaroon ng accurate records ay nakakatulong na mapigilan ang anumang delay or issue sa pagtanggap ng inyong benefits. Nire-rekomenda rin na bantayan ang lahat ng SSS announcements at updates. Magagawa ninyo ito sa pamamagitan ng pagsunod sa kanilang official social media accounts, regular na pag-check sa kanilang website o pag-sign up sa kanilang newsletter kung available. Ang pananatiling informed ay nakakatulong sa inyo na samantalahin ang mga benefit na ito sa lalong madaling panahon na maging available. Para sa mga pensioners mangangailangan ng assistance sa mga pagbabago na ito, may iba't ibang support channels na available ang SSS. Ang kanilang customer service representatives ay trained na tumulong sa mga pensioner na